Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng News five. Title, Grand Coalition versus Duterte's in twenty twenty-eight. Octa Research Fellow, Professor believes, uh, Professor Ranjit Rye, R Y E, uh, believes yeah, that anti-Duterte forces should unite if they want to defeat the Duterte in twenty twenty-eight elections. Ito ang pahayag. What they're up against are solid bailiwicks that have proven time and again to be efficient and responsive. Wow! <laughs> Saad ni Ray. Sandali, R Y A, ah, ang R Y A, Ray. Saad ni Ray sa isang panayam ng Long Conversation sa One News. Oh, dagdag pa niya. The Duterte side is pretty clear. They're in the lead. They have tested their political machinery. It's now consolidating that base, and that base is proven to be effective. Wow! Uh, usually, hindi ako naniniwala sa mga survey ng Octa Research kasi palagi lang pabor kay Martin Romualdez o kay <laughs> P B B M administration. But this time around, agree ako sa sinasabi niya. Ang mga D D S are solid, proven, tested. Kasi nga, ang mga D D S, tayo, mga <laughs> kapwa ko D D S, are organic. Walang bayad. Out of, dito, grateful heart kung bakit tayo sumusuporta sa Duterte. Kasi nakita natin, panahon ni Tatay Digong, yung presidency niya, marami ang magandang nangyari. Hindi tayo pinilit. Kasi ako, naka-experience ako. Una, yung war on drugs niya. Kitang-kita ko sa aking mga mata o sa aking interaction sa mga uh, iba't ibang lugar sa Mindanao, ang daming nagsasabi na nagpapasalamat sila kay Tatay Digong dahil tumahimik ang lugar nila uh, sa, sa problema ng droga. Sir, wala na sila. Lumayas na sila. That was before na nandyan si Tatay Digong. Ngayon, yung mga lugar na pinupuntahan ko noon na nagsasabing tumahimik ang lugar sa droga, sir, nagbalik na <laughs> naman sila. Oh, so sino ngayon ang hindi uh, gusto na maibalik yung panahon ng Duterte na naramdaman ko, naraman, naramdaman ng mga ka-D D S natin yung magandang pamamahala ng Duterte. Gagawin natin ang ako. Kaya itong ginagawa ko ito on my own, on my volition, na itong mga vlog ko, pro Duterte, kasi naramdaman ko eh. Next, yung sa insurgency. Nung una, takot ako magpunta sa mga kabundukan, lalo na sa aming farm. Kasi nandyan pa rin mga N P A. Nang dahil sa Duterte brand of leadership, lalo na yung kanyang N T F-ELCAC, wala na. Ang mga makakaliwa, ang mga rebelde, malayo na asin. Makatulog na ako ng mahimbing sa aming farm sa bundok dahil sa ginawa ng Duterte. Infrastruktura, mm. Kalsada. twenty twenty ko pa na, ano, twenty zero zero, <laughs> twenty-five years ago, nabili yung lupa na yun sa paanan ng bundok. Hirap na hirap kami sa kalsada. Pagdating ng Duterte admin, nako, ang ganda ng kalsada, ang ganda ng mga tulay. Bagay na hinding hindi ko makakalimutan. Every time magpunta kami sa aming farm, ang sarap mag-drive. Kahit umuulan, bumabagyo, makapunta kami sa aming farm dahil sa infrastruktura na pinatayo ni Tatay Digong. Ano pa? International community. Ang sarap maging Pilipino nung panahon na niya dahil makikita mo yung respeto ng international community sa kanya. Ngayon, nakakahiya nangyari sa uh, APEC Summit dahil ang Pangulo <laughs> nagpalimos ng handshake sa Chinese President. Ganon. So, can they unite? Itong mga anti-Duterte. Tatlong grupo yan eh. Marcos, Kakampink, Makakaliwa. Can they unite? I doubt so. Kasi magkakaiba ang kanilang mga agenda. <laughs> Ang Kakampink, number one, mortal enemy niya ang Marcos noon pa. Sinusuka nila. Ngayon, I don't know kung kaya nilang kainin ang suka at makipag-tie up dito sa Marcos. Ganito rin itong makakaliwa. Ayaw na ayaw sa Marcos. Oh, mag-unite ba sila? I don't think so. <laughs> Kandidato. Mm.
Sino ang itong Marcos? Mahinang kandidato nila kasi si Romualdez, ano na, I don't know kung makakabawi pa ba. O, dito sa Kakampink, <coughs> sa totoo lang, may malakas silang kandidato, si ex-Vice President Leni Robredo. Nakikita ko, solid support pa rin ng mga Kakampink dito kay uh, Mayor ngayon, Leni Robredo. Ang tanong, kakandidato ba siya? Palagay ko parang mamahinga na lang siya doon sa ano, sa Naga City. Ang interesado si Risa Hontiveros, kailang mahina naman siya. Ano yung latest survey? Uh, one point seven percent lang ang kanyang voters preference. Si Romualdez, zero point seven. Ah, paano eh? Si itong makakaliwa, ayan, pwedeng makipagtandem sa Kakampink. Yan. But silang tatlo, mag-isa-isa, I doubt kung kaya nilang mag-field ng iisang kandidato. <laughs> Parang suntok sa buwan. Sino ngayon ang ilalaban nila kay V P Sara? Granting na magkaisa sila. Sino? Wala akong makita. Hontiveros, wala. Ramon to, ay Ramon. Raffy Tulfo, wala rin. Sino pa? Pwede si V P Leni. Yan. Lalaban sila. Kailang tatal. Kasi nga, ang mga machinery ng Duterte, sabi ng <laughs> professor na ito, <laughs> proven effective. Uh, <laughs> buk, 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 bukal, bukal sa, sa loob, sa puso ang suporta ng mga D D S sa mga Duterte. Yun po ang magpapanalo kay V P Sara sa twenty twenty-eight. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So twenty ka pamilya ang nagkuha karon og yero. Og karon mao na ni sila ang nagkuha sa yero, twenty ka pamilya. O mao na ni sila twenty ka pamilya ni siya. Og mao na ni ang yero nga ilang nakuha sa twenty ka pamilya nga gihatag sila ha. Og mao pod ni ang mga lansang na ipanghatag sa twenty ka pamilya, so daghan gyud sila. Pasalamat si nanay sa nagtabang daw sa yero. Mao na ning mga tigulang oh na matagaan gyapon yero.
Namo diya man sila na ilang kaon man, di ba?
So mao na ni ang bunggo nga kargahan. So tabangan sila sa kagawad sa bunggo nga ilang gikargahan.
Diya lang kay kanay kitoy.
So duha ka bunggo. Karon abot na gyud ang karon abot na gyud ang gitagaan. Karon mao na ni ang balay sa tagaan na Mugyero. So duha pa daw ni kabulan ang iyang balay. Apan buslot naman kay mga trapal gi pang sumpay-sumpay lang nga trapal.
Sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin nga makatop na gyud ko, di nami ulanan.
Oh, salamat kaayo.